Hello guys, good morning. Ayan, alas singko pa lang dito. Mm. Ayan, fog oh. Lakas ng kapal ng fog. Ayan. Malamig. Tsaka makapal yung fog. Oh. Ayan. Ganyan dito ngayon sa Canada. Hello guys, good morning. Good morning, good evening sa Philippines. Ayan guys, oh. Nagpag dito guys. Dito sa Canada. Ayan. Ayun oh, dilim ng ano. Ayan. Ganyan ang itsura ngayon dahil nagfog. So, dahil malapit na yung winter. Ayan. Tapos eh, nag-ano na yung mga dahon ng mga puno. Ayan, tatawag nilang fall. So, siguro mag-ano na yan. Malamig na ngayon. Ayan. Ayun guys. Malapit na yung talagang taglamig. Kasi pagka umaga, tagal magliwanag. Dati alas singko, maliwanag na. Oh, kaya alas siyete na guys. Ayun. So yun nga guys, no. Oh. Ayan, nakita niyo yung oras guys. Ayun. Pero mapag pa rin. Ayan. Mapag pa rin siya guys. Alas siyete na. Pero mapag pa rin. Ayan. Fog pa rin guys. Ayan.